Hala dong.
Isayaw rin.
Oh my God. Hala. Hala. Hala, nakailak ko. Oh my God. Mama Mary. Ito na dong. Nagsigig sayaw dong awa dong. Alam Mama Mary, alam mo, nagklaro dong nang Mama Mary dong awa. Oh my God. Nagtanaw jud siya diri sa ubos, oh.
Hello, for the first time.
Hala, nainitom na sad.
Maigsoon, maayong buntag na tanan. Atong pakpakan ang Ginoo, Mahal Birhen Maria, ang kapistahan sa Our Lady of Fatima, Oktubre 13, 2025.
Dugay na Oh. Dugay kay nawa dong.
Atong ipadangat ang atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan o giapil nato kining mosunod. Katuyuan sa atong mahal Santo Papa Leo XIV, alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan, alang sa Pangulo sa atong simbahan o sa atong panggobyerno, alang sa kayuhan sa mga masikiton, sila nga niya dinhi o wala dinhi nga atong iampo, alang sa atong mga benefactors, donors and sponsors o sa atong online devotees sa tibuok kalibutan, o alang sa mga biktima sa linog, sa bagyo, uban pang katalagman. Itong pangayoon sa kitasan, pinaagi sa pangaliya sa Mahal Birhen nga kita iiway sa dagkong katalagman sama sa bagyo ug linog. Alang sa mga kalag sa purgatorio, labi na sa kalag sa atong igsuong nangamatay, sila nga atong mga benefactor.